Hello po. Yes po. Ah, malapit na po dyan, ma'am.
Oo, papalabas na kami ng gate.
Ah,
Hintayin mo kami ha, mabagal kami, matanda.
ah okay lang po. Sige po. Ah, dahan-dahan lang din ako para ano, sakto lang.
Okay? Okay.
Okay po, opo.
Doon ka sa may tapat ng malaking gate.
Sige, ma'am.
Ha?
Opo, sige po.
Ay, palabas na kami.
Opo.
Palabas na kami.
Sige po, sige.
Thank you, kuya.
Ay, thank you din po.
Ito matatanda.
Ha, okay lang, ma'am.
<laughs> Teka, Maria. Mat medyo mataas.
O, kaya mo, be?
Oh.
Kapit, kapit.
Ikaw ang mahirapan.
Ah.
Ito ang hawakan, Marie, oh. Dito ka humawak.
Ayan, ito po. Pwede, pwede dito, pwede doon.
Ito, oh, nakaurong na ako.
Pwede sa harap, kuya.
Pwede, ma'am. Kahit saan, kahit saan po.
Oh, sige. Baka mas madali nga siya.
Pwede.
Mas.
Ah, kaya po. Wait lang. Alalayan ko kayo.
Ay, salamat.
Sige, ma'am. Pasok po.
Ah, yan, sige. Kaya ba?
Ayan, taas ko po muna yung paa niyo.
Yan.
Dali ah.
Ito po, hawak po dyan.
Yan.
Okay, o, paa niyo po.
Okay na.
Baka maipit kayo, ma'am, ha?
Okay na.
Anong pangalan niya, Marie? Anong pangalan niya?
<laughs> Nakalimutan ko.
Then, drop off niyo po, ma'am, sa Podium Mall.
Oo.
Ah, okay po.
Pwede ko ba i-tilt? Masyado nakatungo.
Pwede po. Hawakan niyo sa gilid. Tapos sandali.
Ito yun.
Ayan. Okay na po.
Ah.
Thank you.
Ay, mag-seatbelt po kayo, ma'am. Kasi mag-alarm.
Ah.
Mm.
Matatanda eh.
Hingal. Masaya lumabas pero pag matanda ka na, mahirap.
Mm.
<laughs>
Ah, masaya pa rin po. Dahan-dahan lang. <laughs>
Mm-mm, maingat lang.
Eh, put yan.
Ay, tabi ko kayo doon para...
Naku, sana malapit yung elevator.
Mm.
<laughs>
Mm.
Oo, par.
Please proceed to A D B entrance.
Dahan-dahan lang tayo.
Ah, teka, gilid lang po natin.
Ito ang main entrance niya, di ba?
Yan.
Na, ayan po. Ayan.
Okay.
Kuya, ingat ha.
Ay, kayo rin po. Ingat, ma'am.
Ingat ka. Salamat.
Ingat ka. Oh, ingat, ingat ha.
Ay, salamat po.
Salamat.
Ah, tayo na po. Alalay tayo dyan.
Salamat, kuya.
Sige po.
Ingat ka lalo sa gabi.
Okay.
Ay, sige, ma'am.
Oo, sige, ingat.
Ingat din po.
Dasal-dasal lang.
Ah, po. Sige po.
Thank you.